Sa kasalukuyang panahon, hindi mo na kailangan ng T V, pelikula o traditional na media para makilala. Isang viral na video sa TikTok, controversial na content sa Facebook, o kahit isang simpleng komento sa trending issue ay maaaring maghatid sa iyo ng instant fame. Sa social media, lahat may pagkakataong sumikat, pero sa parehong espasyo ka rin pwedeng bumagsak. Ilang beses na nating nasaksihan ang mga content creator na mula sa simpleng simula ay hinangaan at sinubaybayan ng libu-libong tao. Ngunit kalaunan ay naging paksa ng cancel culture, memes at reaction videos. Kaya't tanong ng marami, paano nga ba nasisira ang imahe ng isang vlogger na dati tinitingala? Ano ang mga asal, kilos at pahayag na nagiging dahilan para tawagin silang most hated? At sino-sino ang mga personalidad na mula sa kasikatan ay nauwi sa inis at puna ng publiko? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like at subscribe. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Salamat! Unahin natin si Josh Mojica, isang batang negosyante na nakilala sa kanyang viral kangkong chips business. Bata pa lang, hinangaan siya bilang Gen Z C E O. Maabilidad, determinado, at may pangarap. Inspirasyon siya sa kabataan dahil pinili niyang magsikap. Ngunit unti-unti, mula sa paghanga ay nauwi sa pang-aasar ang tingin sa kanya. Ang dating motivational content ay tila naging self-centered branding. Karamihan ng video niya ay umiikot sa sariling sipag at katalinuhan, kalakip ang mga patama sa iba. Madalas niyang sabihin, ang mga kabataang hindi umasenso ay tamad o walang diskarte, para bang siya lamang ang may karapatang magsalita tungkol sa tagumpay. Para sa netizens, nagiging disconnected siya sa realidad. Nakalimutan niyang hindi lahat may parehong oportunidad, resources at tiyempo. Malaki rin ang papel ng swerte at viral hype sa kanyang pag-angat. Kaya't sa halip na magbigay inspirasyon, unti-unting nakikita si Josh bilang simbolo ng kayabangan. Isang ego trip na nakalimot kung sino ang dahilan ng kanyang kasikatan, ang netizens. Sunod ay si Tito Mars, na tinaguriang straight talk ng bayan. Nakilala siya bilang opinionated creator na walang takot magbigay ng saloobin tungkol sa lipunan, gobyerno at kalokohan online. Sa simula, maraming natuwa sa kanyang prangkang estilo. Ramdam ang tapang at tapat na galit sa maling sistema, bagay na kakaiba sa mundong puno ng pagpapapogi. Ngunit kalaunan, mas nakikita na ng tao ang kayabangan kaysa katapangan. Sa halip na makatulong, nagiging dahilan ng galit at pagkakahati-hati ang kanyang mga komento. Binabatikos siya dahil sa pagiging mapagmataas at sa kakulangan ng konsiderasyon. Kapag may hindi sumasang-ayon, madalas niyang sagutin ng may sarcasm o panlalait. Na-involved din siya sa issue ng diumano'y peking giveaways na para sa netizens ay paraan lang ng engagement.
Bukod dito, ilang kapwa creator ang pinatamaan sa kanyang rants na humantong sa alitan online. Para sa marami, si Tito Mars ay ehemplo ng influencer na nilamon ng sariling kasikatan. Ngayon, balikan natin si Xander Ford, dating Marlou Arizala. Isa siya sa pinaka-kontrobersyal mula sa pagiging miyembro ng Hash T five na nakilala sa kakaibang hitsura at confidence, dumaan siya sa transformation bilang Xander Ford. Marami ang umasa na bagong simula iyon, ngunit imbes na respeto ay panibagong kontrobersya ang dumating. Sa kabila ng physical glow-up, nanatiling negatibo ang ugali. Lumabas ang mga isyu ng pambabastos, panlalait sa artista, pagmamataas, at hindi pagtupad sa brand deals. Para bang checklist ng lahat ng maling asal. Sa halip na ayusin ang imahe, nagpakalunod siya sa pansamantalang fame, kahit kapalit ang pagiging laughing stock. Ang masama, tila hindi niya nauunawaan ang epekto ng kanyang mga gawain. Paulit-ulit niyang sinusubukang bumalik, ngunit dala pa rin ang entitlement. Sa halip na maging inspirasyon ng pagbabago, naging paalala siya kung paanong ego ang sumisira sa career. Dumako tayo kay Diwata, ang lutong ulam sensation. Minahal siya ng masa bilang masayahing food vendor na may kwela at positibong personalidad. Sa kabila ng hirap, nagbigay siya ng pag-asa, patunay na kahit simpleng tao ay pwedeng sumikat sa sipag at katapatan. Ngunit habang lumalaki ang views at suporta, nagbago raw siya. May mga video kung saan nakitang sumisigaw sa tauhan o nakikipagtalo. Para sa netizens, hindi na siya ang Diwata na minahal, kundi isang taong nilamon ng fame. Naging issue rin ang kanyang sarcastic na tugon sa kritisismo na parang ipinaparamdam na may utang na loob ang publiko sa kanyang tagumpay. Lalong tumindi ang batikos nang subukan niyang pumasok sa politika. Para sa ilan, karapatan niya iyon, pero para sa karamihan, tila pagmamayabang lang. Sa huli, siya ay naging halimbawa ng mabilis na pag-angat at mas mabilis na pagkasira ng reputasyon. At syempre, hindi kumpleto ang listahan kung wala si Yana Motovlogs. Nakilala siya bilang babaeng rider na nagbigay ng bagong flavor sa motorsiklo. Pinuri siya dahil sa riding skills at confidence at itinuring na representasyon ng empowered women sa male-dominated field. Ngunit nang lumaki ang audience, dumami rin ang batikos. Para sa iba, nawawala na ang tunay na essence ng motovlogging. Sa halip na educational rides o tips, naging sentro ang kanyang itsura at clickbait thumbnails, madalas over-sexualized. Ayon sa ilang riders, ginagamit lamang niya ang motorsiklo para sa views, ngunit kulang sa tunay na kontribusyon sa komunidad.
Sa kabuuan, ang social media ay parang entablado. Maaari kang purihin ng madla, pero isang maling hakbang ay sapat para buhusan ka ng batikos. Ang pagiging influencer ay hindi lang tungkol sa dami ng views o followers, kundi sa kalidad ng pagkatao, pananagutan at respeto sa audience. Sa huli, ang mahalagang tanong, hindi kung gaano ka kasikat, kundi kung paano ka maaalala, bilang inspirasyon o bilang babala. Sa panahon ngayon, madali ang sumikat pero mas madali ring masira ang pangalan. Ang mga kwento ng ilang influencers ay nagsisilbing babala na ang kasikatan, kapag hindi sinamahan ng tamang asal at pagpapakumbaba, ay nagiging pasanin imbes na biyaya. Ang tunay na sukatan ng isang tao ay hindi dami ng likes o subscribers, kundi ang ugali at respeto niya sa kapwa. Kapag ang fame ay naging dahilan ng kayabangan, panlalait, at pagiging mapagmataas, darating ang oras na ang parehong taong nagpalakpak ay siya ring magpapaulan ng batikos. Ang social media ay parang apoy. Maaaring magbigay liwanag, pero maaari ring sumunog kung hindi gagamitin ng tama. Ang aral dito ay simple. Ang impluwensya ay may kasamang pananagutan. Bilang content creator, negosyante o ordinaryong tao, mahalagang manatiling tapat, mapagkumbaba, at responsable sa bawat salita at gawa. Mas mahalaga ang integridad kaysa pansamantalang views at mas mahalaga ang respeto kaysa kasikatan. Kaya nga ipinapaalala sa atin ng kasulatan, ang Diyos ay laban sa mga mapagmataas, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Santiago four six. Maraming salamat sa panonood at sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Naway may natutunan kayo sa mga kwento ng ating mga personalidad at magsilbing aral ito para sa ating lahat na gumagamit ng social media. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share upang mas marami pa tayong maabot at ma-inspire. At syempre, mag-subscribe na rin kayo at i-click ang notification bell para updated kayo sa susunod naming mga content. Muli, maraming salamat dahil sa inyong suporta, tuloy-tuloy kaming makapagbibigay ng makabuluhang balita, kwento at inspirasyon. Hanggang sa muli, ingat kayo at God bless.